Everyone deserves a family. Isang munting pangarap na minsan ay mahirap isakatuparan. Ngunit para sa mag-asawa mula sa Amerika na sina Shannon at Troy Pinkerton, hindi lang ito isang pangarap kundi isang katotohanan na kanilang pinanghahawakan. Sila kasi ay nag-ampon ng hindi lang ng isa, hindi lang dalawa, kundi anim na batang may Down syndrome. Ang kanilang pag-a-adopt nagsimula higit isang dekada na ang nakararaan. Maagang namulat sa kamunduhan si Shannon na lumaki sa pamilyang dating nagpatakbo ng group home facility para sa mga batang may special needs. Dahil dito, noong two thousand nine, mismong anak ng mag-asawa na si Cody ang nagkumbinsi sa kanila na ampunin si Joey, una sa anim na Pinkerton boys. Ngayong taon, mas lumaki pa ang pamilya Pinkerton sa pagpasok nina Devlin, Julian, Cameron, Anthony at Tracy. Maliban sa Down syndrome, ang iba sa kanila ay may autism at dwarfism din. Ayon pa kay Shannon, kasama nila ang magkakapatid sa pagsakay sa kabayo, pangongolekta ng itlog at maging sa pagbili sa supermarket. Patunay na hindi hadlang ang kanilang kondisyon para magkaroon ng masayang pamilya at mamuhay katulad ng ibang tao.